Luluto naman tayo ngayon ng ulam. Ayan oh. Kamatis at saka luya. Oh, Tapos yan. Hmm. Pinangat sa kamatis. Yan bulan ang bulang-bulan. Ano? bulan daw. Bulang-bulan. -bulan. Oh. Ito yung kinatawag nilang pinangat sa kamatis na may maraming luya. Ayan o. Ayan o. Tapos, O oh, ayan, nandito kami sa outlet O oh, ayan yung Mercedes-Benz, o oh. Oh, turbo, oh. tudor, Pinang, pinang uh, ano niya lang, pinang -wi winter lang dito, o oh. O, oh, pati yung BMW, o oh. oh.